Yan. Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo kung tip price naman tayo sa about ng mga panggamit sa mga kusina, sa mga restaurant. So, nagnegosyo ng mga restaurant dyan, sa mga karinderya or mga mamihan. So, dito ipapakita ko sa inyo ang mga bilihan ng mas mura ang presyuhan dito sa mga gamit sa kusina mga guys. Itong tindahan na sa likuran ko na napakapanggamit sa mga restaurant makikita natin. So samahan niyo ako, si Tony Vlog dito sa Carmen Planas Street dito sa mga about na mga gamit sa restaurant, sa mga kusina dito mga samahan. Oh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So ako ay tao pusong nagpapasalamat si Tony Vlog sa mga baguhan sa ating YouTube channel. Okay, sa mga dito sa likuran, so update price lang sa mga about na pang restaurant guys. Okay, let's go. Dito natin sa tindahan natin kung saan tayo makakabili, makakapag pag-avail tayo sa mga presyuhan dito ang about ng mga pang-restaurant natin ito. Napakaganda ng paglalagay ng mga pang-ulam natin, pang-restaurant talaga to. So iba't ibang uri at iba't ibang klase mga pwede natin maabil dito mga guys. So dito tayo. So mga hindi lang puro ano natin mga burautan mga guys. So update price ng mga about pang restaurant. So kasama ko si ano, si Elmo Bilioso Vlog, tapos si City Bike ang kasama ko ngayon. So wala akong kasama, isang kasama natin ka-vlogger natin, no. So nandito sa mga ito. Maitanong natin, ma'am. So, ma'am, pwede maitanong natin. Ito ba gawa sa stainless, gawa ng aluminum?
Stainless po.
Stainless talaga. So, itong pong gold niya.
Ang tawag po dyan ay ano, round roll top po, chopping dish.
Oh, yun, so yung talagang hindi siya nakakalawang, parang gawa sa aluminum, no? Yan, so ay stainless to. Itong takip niya, Pang stainless pa rin siya, aluminum.
Ano po yan siya? Glass.
Glass, oh, yan. So mga guys, oh, ang presyohan dito sa mga restaurant, so kung mas kumpara mo sa ibang marketa, sa mga pupunta sa ibang marketa mga guys. So dito pa ang presyohan po dito mga guys sa mga pang ulam, no. So ang presyohan nito 3,200. So may tanong din tayo ma'am, dito ma'am, mayroon pa naman negotiable sa presyohan dito sa mga tag natin.
Yes po.
So for example, yung 3,200 mayroon tong list pa.
May less pa po yan.
Alright.
At saka magandang brand po yan, EPC brand.
Oh, yun so mga guys, so ilang kilo po capacity po diyan mga about ng mga paglalagyan natin pang ulam niya ma'am? For example, minudo.
6 liters po ang 6 liters po ang capacity ng bawat round roll top po.
Apo.
Tapos pag yung rectangular naman po natin is 9 liters po yung capacity.
Okay. 9 liters per capacity po sa mga so ang presyohan po na 4,200. So maging list po, paging 4,000 na lang din po yan. Pang halimbawa kung tatawad ng may dawas mas pa.
May bawas pa naman po yan if ever na marami yung kukunin nila.
Kukunin sa mga so nagbabalak na. So ito mayroon sa mga ganito po mga guys. So ito naman 4,500 sa mga negotiable pa naman daw ang presyohan dito ma'am. Guys, ito mga about mga ito. Ibang-ibang ano rin sizes no, na mayroon tayo ng ito. For example ito ha, sa mga itong stainless din sa 2,000 2,800.
Stainless.
So 2,800 negotiable pa. So parehas lang din to no. Mayroon parehas lang. Parehas lang.
Ito with no glass po siya. Same lang silang 6 liters.
Ay okay. So ito po mayroon siyang ano dito no. So ito mas mababa ang ito. Magkano kayo?
2.5.
2,500, 2,500. So mayroon naman tayong ganito.
Hydraulic round.
3,000, 2,000, 3,800 no?
Hydraulic na.
Hydraulic.
Okay. Yan sa mga daming magpipilian.
Ganunin mo.
Hindi kasama yung cellphone ha. Yan, yun.
Ayan, hindi siya bagsak. Hindi siya kusang bumabagsak.
Ayun. Ito pa po may ay mayroon siya.
Ayan, naka-hydraulic.
Ayun.
Pwede siya sa electric.
O, di ba? So habang siyang ano diyan, hindi siya nalalamig.
Hindi lumalamig.
So stay sa yung mainit. Ayan.
Tapos may mga shopping din.
Ayan sa mga ganyan guys, no? So ang dami na tayong pag yun, katulad niyo.
Meron din po tayong mga juicer po. Ayan, mga juicer natin.
Ano naman yung trabaho? Ay, yung ano. Ano tawag diyan?
Lagay ng juice.
Palamig? Ano? Palamig?
Stainless po yan siya.
Pang first class.
Ayun.
12 liters capacity niya.
Stainless.
Kasama pa rin sa set dito sa mga restaurant niya naman.
Yes.
Ayan. So magkano niya?
Meron din po tayong mga iba't ibang klase ng lamp for buffet.
3,000. Yun, may mga, ano yan? Ilaw, no? Kasama ba doon sa, ano na yan? Yung ilaw na yan? Kasama?
Opo, inilalagay po yung ilaw natin dito sa mga roll top natin.
Dito sa mga ulam. Yan, pinaka, ano niya. Ayan, sa mga, ito, ganda. Ito, mayroon naman to, ma'am. Magkano ang presyo nito?
Rocket juicer po. Magkano nga dito? Rocket juicer natin? 3.5.
3.5.
3,500. Yan, 3,500.
May less pa po yung mga prices natin.
Negotiable.
Ano yung salamin, no? Glass niya? Glass niya. Ayan.
Acrylic.
Pwede. Ah, oo, okay.
Ito, mga milk tea barrel natin. Iba't ibang liters po yan siya.
O, pasensya naman si Tony Vlog. Undersize lang kasi po. Hindi pa tayo maabot. Nakatingala si Tony Vlog. Yan, magkano mga presyo po doon, ma'am?
Gano'n.
Yan, nakatutok sa camera po.
1,400.
1,400. So, yan. So, pag binili mo to, ma'am, for example, pag binili to, kasama na to yung set na yung ilaw na yan?
May ano po, iba po yung price ng lamp natin.
Ibang price din?
May retail price is ano, 1.5 po, pero pag marami po yung kukunin ng pang catering po, may bawas po siya 1K.
Ah, okay. Oh, Yung mas maganda kung pang package, no? So, yung mga deal dami-damihan, no? Para mas malaki ang discount kumpara sa piraso natin, no? So, ano po pwede pa sa mga pwede natin yung katulad yun, ma'am, para sa ganito.
Meron tayong mga heating lamp for catering po.
Oh, tingnan mo. Mas maganda pala si ma'am mag-entertain sa Tony Vlog. Yan, ang ganda nito, ma'am. Eh, pag binili ito, ma'am, isang set din to.
Meron po. May ano, ito siya, pinaka set po yan siya ng 6 pieces to 20.
Yayamanin talaga, no? Yan. Ah, por piraso siya.
Ito po yung ano natin, serving spoon, tapos yung ating spoon holder po.
Isang set na po yan, ma'am. Halimbawa, ang presyo niya.
Hindi po. 210 po yung spoon holder natin.
Okay. Tapos yung ito.
Serving.
Ito.
Kasama po yan siya.
Ah, kasama na siya. 210. Ah, isang set na siya. Ito, 210 to mga isa. Isang set, no?
Dito tayo, Boss Tony.
Okay. So, doon naman tayo. Sige, doon ka, ma'am.
Dito tayo.
Sige, doon ka, ma'am. Una ka, ma'am.
Dito naman tayo.
Okay. Una ka.
Ito po yung mga ano natin, crystal goblet. Water goblet. No?
Okay.
Wine goblet. Ayan po. Nagkakahalaga po ito ng 85 pesos per retail. Pero may less pa po siya per boxes po.
Pag per piraso po, magkano pong isang piraso?
85 pesos po.
85.
85 pesos. So, okay.
Tapos, pag set.
Hanggang 65 pesos po yung pinaka bulk order niya.
Isang set.
Okay.
So, yan. So, mga about mga pinggan ng pangyayamanin talaga, mga pang-restaurant talaga.
Boss.
Okay, tuloy pa, ma'am. Eh, ito, ma'am. So, mga para pa makakuha ng idea ng mga customer natin sa mga about nagtatayo pa tang.
Ito po yung mga ano natin, platter. Lagayan po ito ng mga cakes, mga cupcake, mga dessert.
Okay. Oh, yun. Pang dessert, no? Oh, yan.
Dessert, mga
Tama ba ako?
Oo.
Ayan.
fruits, mga ganun.
O, yun. Sa mga restaurant. So, kasama na rin yan kasi paglalagyan ng mga dessert yan, di ba?
Opo, yes po.
Tama ba ako?
Tama.
Ayan. So, mga ganyan. So, magkano mga presyohan po dan, ma'am?
Tama ang Boss Tony.
<laughs>
1.5 po yung mga ganito natin.
Na. 3 layer.
1,500. So, mga yun. Yung katulad yun, no?
3 layers, mga boss.
Ito, pwede po ito lagyan ng mga soup, iba't ibang mga gusto nyo, kung ano ilalagay nyo po dyan, pwede po. For catering po siya.
Pero hindi naman siguro pang restaurant pwedeng gumamit yan. Pwede naman tayo mga ordinary tao, pwede.
Pang restaurant, pwede rin.
<laughs> Oh, pwede rin, di ba?
Kung type mo ano, oo, pwede.
Ito pwede naman ito pang display pa bagong Pasko, bagong taon, pwede pa rin ito pang display ng mga prutas, di ba?
Fruit.
Kung may kung birthday mo, Boss Tony, yan.
Tama ba ako? Ayan. Oh, yun. Yan, ito mga mayamanin din po naman sa mga pinggan natin, ma'am. Magkano mga presyo?
Ito yung mga ano natin.
Oh.
Yayamanin set natin ng mga plato.
Yayamanin talaga, oh.
Pwede pa per piraso lang. O isang set na mismo talaga.
Pwede naman po for retail per pieces po.
So yun silang. Iwasan ko talaga mga imbis nagba-vlog kami rito makabasag pa kami.
Ang ibig niya pong sabihin, retail price. Yan.
Okay. Interview ka. Ano?
Di, sige.
Yan, see?
Okay lang.
So ito po ma'am, mga pagkakapihan natin.
Wow.
Apo, mga
Sa restaurant naman yan.
Matindi.
O, sa pagkakape. Oh, wow.
Matindi.
ano po.
Magkakape lang tayo, Boss Tony.
Yayamanin talaga. Oh, so magkano isang set naman yan magkasama yung ano?
Pangmayaman, Boss Tony.
Baby, magkano nga to?
Pangmayaman talaga. Ang ganda, oh.
Oo. Oh, pwede ko rin bumili dyan kung kaya mo bumili.
Be, magkano to?
Ayan, magkano?
Ganda, no?
280.
Oh, 280.
280.
Oh, puki.
Bilhan mo misis mo. Nak, siguro punto.
Ayan, ito naman. So ito naman trabaho, ma'am. Anong trabaho nito?
Trabaho talaga eh.
Ayan po, lagayan po yan ng
<laughs> Gamit.
Gamit.
mga
Yan. Anong gamit?
Asukal.
Yan.
sukal, ganyan.
Yayamanin din ulit.
Oo, pangmayaman talaga eh.
Tapos nagwala yung anak mo, no?
Ayan. Nanay ko.
<laughs> Basta, yan.
Nakakondense.
Eto, Boss Tony,
Yan.
Ito po
ginto, oh.
Ay, ito.
mga ano, mga charger plate natin for catering po.
Yan.
Gawa aluminum yung gawa sa stainless.
PVC type po siya.
PVC type.
Ito, hawakan natin, ma'am.
Ayos, ah. Pag nabasag, babayaran mo, Boss Tony, ha?
Aluminum siya. Aluminum na.
Hindi po, PVC, plastic po.
Ah, PVC.
PVC, plastic.
Yan po nilalagyan sa
Ayun, parang service ano siya.
Sapin lang siya, Boss Tony.
serving. Serving
Wala pang
Pang service.
platter.
ano, oo, ayan.
Paplato.
Oh, ayan.
Eh, ibig sabihin, papatungan lang ng pinggan.
Plato.
Plato.
Yes po.
Oo.
Ay mo talaga pinggan.
Alam mo kami, Boss Tony, kami mayayaman pag kumain.
Gusto plato talaga, ha?
Ang plato namin, sinasapinan.
Yan. Mayroon siyang service pa talaga. O, yun.
Ayan. Ayan ang simpleng
Yan.
Oh, ganda.
paliwanag dyan, Boss Tony.
Oh, ganda.
Ha?
So, ano pang inaantay mga guys? So, mga kayo nagbabalik sa mga restaurant, napaka-solid dito.
Later, itatanong natin yung address, location, at saka kung paano mag-order online mga ka-city.
Oh, yan, yan. Oh, yun ang maganda ron. Okay.
Sige, tira tayo. Ano, saan pa ba?
Meron po kaming Lazada, tapos meron din po kaming Shopee.
O, later, itatanong namin, madam, ha?
Oh. Do, ikot muna tayo ma'am bago tayo mag-ano natin, i-invite natin sila.
Ikot muna tayo.
So, example natin ma'am, ito about na sa kutsara ng mayayaman ng mga tinidor ma'am. Magkano po sa isang set po ma'am?
Ayan, no?
Same.
150 po yung gold natin.
Gold.
Makapal po yan.
Makapal talaga. So, 150.
By 6 po.
Magper piraso natin 150. Nasa ano to? Ma 40 ganun. Isa per piraso. Oh, yun. Maganda. Oh, so mga guys, yung mga kutsara natin ha. At sa mga tinidor natin, 150 sa isang set. Nakita niyo mga guys? Oh, di ba? Gold to. Mabalaki
Di po yan nagpipade.
Ano yan?
Ay, hindi siya nag-ano siya. Ito, ewan ko lang kung kahit hindi ka magtayo ka ng restaurant, dito lang, pwede ka sa bahay, pang bahay, pwede rin gamitin. Hindi naman pang restaurant, pwede tayo dyan. Yan, ito yung set po ma'am. Magkano mga presyo?
Personal lang.
Bawang tasa.
Tasa. Okay.
Mga tasa natin.
6 pieces, tapos isang.
Tapos meron pong one set, ano po, yung pinakasupat niya.
So, isang set niya.
3,000 po yung pinaka-last
Yung pot niya.
Set niya.
price.
Set na.
Discounted.
Oh, isang set niya, 3,000.
Pot at saka yung kanyang tasa.
Okay.
Ayan, 3,000.
Okay, yan, ito mga guys. Oh. So, yan, para isang, ito, for example, para makakuha ng idea po.
Maliwanag.
Apo.
Ito pa. Isang set.
Ito yung mga ano natin, supat din po to. 1.8 to, bebe.
Yung tatluhan? Isahan lang.
Dalawahan.
1,400.
Ah, 1.4 yung single niya, 1.4 ang price niya. Yun, yung ito, ang ganda rin yung design niya guys, oh.
Yan.
Ano naman yan? Magkano naman presyo niyan?
2K. 2,000.
2,000.
2,000. Ganda guys, no?
Pag ang bisita mo, si Inday Sara, yan, ilalabas mo yan.
Wow. Yung mayayamanan talaga.
<laughs> Oh. Yan, sinasabi ko sa'yo, Boss Tony.
Oh, yan na. Yan yung guys yun dito. Ito, mga parang makakuha lang idea ito, mga presyohan nito.
Yung napuntahan natin, Boss Tony, pang mayaman.
So itong presyo naman to, mga magkano to?
Ay, 3,000 po.
Oh, 3,000. Yan ha.
Okay na ako.
Hindi lang porket sa restaurant lang pwede na pang bahay lang.
Ito po, meron set na 2,800.
Yan. Tatay may thermos no? Thermos ba tawag yan?
Apo,
At yun na nga mga
Ayan, thermos.
thermos po.
So magkano naman
dito eto
Ceramic thermos.
isang set yan?
kasi maninegosyo tayo.
2,800 po yung price niya.
Ang lalaki na ano, pang isang
Tapos meron na siyang mga kasamang mga cups, coffee cups po with saucer.
Yung pagpapatungan na. O, cup na. So 2,800 negotiable pa ang presyo doon. Okay. Okay. Ito mayroon tayo ng papalambutan dito, may mga presyo tayo na magkano ang ganito?
Lahat ng matigas, lalambot yan.
Ito po, ang price po niya is 1,400.
Maliban lang sa syutang
Lambot?
palambot.
Yes po.
Ba't wala dito?
Nasa, ano,
Ilalagyan yan, Tony.
Ah, nandun sa loob.
Ayan.
yan.
Ah, kung bakit tinanggal lang.
Yung malaki ito, magkano yan?
Oh, ito.
Yan.
Yung pinakamalaki.
Buong ulo ng baboy, no?
Yan.
Magkano yan?
6,500 2T.
Pressure cooker.
Heavy duty na po ito.
Ano ito? Pwede sa uling o pwede sa ano?
Negative sa uling.
Di kuryente? Hindi.
Hindi po,
Uling lang siya. Ganun. Kalan pwede siya.
gas.
So magkano ang presyo nito?
6,500 po yung pinakamalaki namin.
Oh, yun, 6,500 ang presyo nito mga guys. So, pressure cooker, no? Tawag ba doon? Yan. So itong maliit ma'am, magkano for example ito?
Ayan po ay 1,400, 5 liters po.
Ah, 1.4 lang. 5 liters. So, negotiable pa yung 1.4 naman. Ayan, sa mga guys. Uy, restaurant na nga. Ito na nga, oh. Naka-display na tayo, guys. Ito, for example natin ito. Nandito na tayo sa area ng unit mo sa restaurant. Ito yung mga sample na, no? Ito, naka-kiss na talaga, oh, naka, ano, preparasyon na talaga yan, mga guys. Oh. Ano pa natin pwede natin? Yun na yung kanina, no? So, pinapakita lang natin yung arrange niya. Ayan, mga guys.
Iba't ibang klase po ng hydraulic.
So, ito po yung pang-arrange natin nasa restaurant. At ito na po yung kanina hiwalay-hiwalay ito ng kabuhan natin, guys, ha. Tatandaan nyo, ha. So, mga about ng mga presyuhan ito, ano ganyan. So, pumunta na lang kayo rito sa mga location nito, mga guys. So, mamaya babanggitin yung sa mga rice cooker. Heavy duty. Yung rice cooker na malaki na yun, magkano yun? So, itong pinakamalaking rice cooker, 6.5.
Alam nung namin,
So, 6.5 tapos mga ilang kilo kayo yun? 10 kilo.
Ano yun?
Ayan, so mga guys, ha, nakita nyo naman.
Ito pinakamaganda, oh, mga hydraulic round.
So, ito, hindi siya kusa bumababa talaga, no? Yan ang presyohan nito sa lahat. Ito, dito na, oh. Dito na tayo sa, ito, naka-access, oh, yan, oh.
Slow mo yung ano.
Yan. Hindi siya kusa na bumaba o bumagsak agad pag binuksan mo. Yan. Sige pa, ma'am. Pakita, ma'am. Okay. Yan. Ayan.
Okay. So, ang price nito guys,
Ang best seller po namin is this one. Yung rectangular hydraulic natin.
Hydraulics, oh, 4,000.
Gold, 4,500 po yung price niya. We can,
Ayan. Oh, sample, pakita natin ang tumitiklop paano siya, hindi siya kusya bumababa. Sige, ma'am.
Ayan po.
Yun.
Pwede siyang double pan, pwede siyang full size.
Okay. Ganda, ah, ganda. So, hindi siya ano, no? So, ang presyo natin, 4,500 mga guys. So, nakita nyo naman ang itsura ng mga...
Ito square to, ito rectangular.
Ma'am, may tanong natin kung saan naman ang galing naman ng mga ano natin. Ah, teka lang. So ito mga guys, hindi mga segunda mano o saan galing siya. Ito talaga mga hindi surplus to. So mga brand new, brand new to galing sa factory talaga ito. Yan, ito po mga ano, yan mga klase ng mga ano na, oh, yayamanin talaga.
Iba't ibang klase ng spoon.
Sabi ko. So yan, for example ito, kukuha lang tayo sample dito, no. Nahugot pa ba? Ay, ito isang set na siya.
Ito po. Oo, pag binili mo, meron na isang set.
Ito, may tinidor tsaka kutsara.
50 po per pack. Ang laman po niyan, anim sa isang pack.
Ah, ganon. Okay. So,
Not faded po yan.
ilang piraso yan?
6 pieces po.
Isang set siya.
Makapal na klase na po siya.
Ganda, oh. Yan. Yan, so yan. So, sino? Okay. Ma'am, mayroon na lang tayo katanungan natin. Saan po located natin ang ano po?
Located po tayo sa Carmen Planas, 876, 878. Tabi lang po tayo ng BPI Carmen Planas, Binondo po. Dito lang po yung pinaka-store natin. Direct supplier na po kayo, sir.
Okay. Oh, yan.
Pwede po kayo magpunta dito, mga madam, sa aming store.
Ano pong oras ang opening po dito, ma'am? O mag-close?
Opening po kami ng 8 a.m. hanggang 5 p.m. po.
Oh, yan. Salamat.